Knock his ass out.
Si Mohammed Deen ay isang off-duty na pulis ng N Y P D na binubugbog sa isang kalsada sa gitna ng Queens, New York, habang ang taong kumuha ng video na ito ay nanood lamang imbis na tumulong. Si Deen at si Hayden Holder ay nagkasagutan sa loob ng isang nightclub. Pagkatapos ay umalis si Deen at ang kanyang asawa mula sa nightclub para kumain sa isang malapit na restaurant. Ayon sa mga saksi, nakita ni Holder si Deen at sinapak ito mula sa likod. At dito may nagsimulang kumuha ng video gamit ang isang cellphone. Nakakatakot mang panoorin ang bayolenteng aksyon na nasa video, mas mahirap panoorin at pakinggan ang malakas na pagtawa ng kumukuha ng video.
Oh, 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 that nigga dead. That nigga dead. World star.
Ang Worldstar na kanyang sinisigaw ay ang pangalan ng isang viral video website. Sa panahon ngayon, mas importante ang maging viral kaysa sa tumulong sa kapwa. Kaya kapag may nangyayaring masama, ang unang gawain ng karamihan ay kunan ito ng video gamit ang kanilang cellphone. Si Deen, na labing walong taon ng miyembro ng N Y P D, ay nasa isang medically induced coma at nananatiling nasa kritikal na kondisyon. Samantalang si Holder ay nakulong sa kasong attempted murder.
This nigga's wildin'. He's wildin'. Uh. Yo, Worldstar. Oh my gosh. Ay, ay, ay. Worldstar.